It's always bad timing.
Okay mga T H, so hindi mo na, hindi mo ko to yung uh, locator na natapos ko.
Okay, let's go. Let's see what's up at the next branch.
Ito yung coins pala mga T H. Makita mo yung coins.
Wait, this is much more interesting.
Ito yung coins mga T H, oh. Tapos ito yung ano, yan na coins, ito yun.
Wow.
Ginawa kong singsing. Tsaka may one hundred ako doon, one hundred, para madetect yung, madetect yung one hundred doon.
Kind of scary in here.
Tsaka may fifty ako, single lang.
Is someone screaming?
Ayan. Detect natin yan kung talaga magtuturo ba yung ano, tuturo ba yung locator natin dyan.
<gasps> Hmm.
Ito pala yung chamber ko. Yan, ito pala yung singsing, oh, yung chamber. Yan, lagay dyan. Ganyan. Okay, yan, lagay natin yung mga T H. Pwede pahabain natin kung malayo yung target natin. So, kung malapit lang, ganyan lang. Okay. Yan, diretso sa dyan. Tingnan nyo mga T H kung saan papunta yung kuan. No, sunod ha. Kung lili, tuturo ba dyan siya. You know. Yan ka T H, oh. Oh. Talagang lilingon siya dyan, oh. Oh. Diba? Sa gitna. Yan, iikot siya agad ka T H. Ano? Klaro? Yan, iikot siya lakas. Tapos ngayon sa, sa one hundred naman. Yung one hundred piso, yung gamitin natin ibala. Kasi wala akong pirang ibang pira, one hundred lang at two hundred. So, at saka fifty. Ito yung fifty. Ah, ito yung one hundred. Ilagay ko dito sa loob yung one hundred. Para ditikin natin yung one hundred, hanapin natin. Yan mga T H. Baka masira to. Yan. Yan mga T H. Hanapin ito yung one hundred. one hundred piso. Yan, tinuturo agad. Yan mga T H, oh. Oh. Balik siya. Yan, balik siya. Tinuturo niya. Dito kami. Yan, oh. Punta natin papunta doon. Ito yung one hundred. Tinuturo niya doon. Yan.
Hmm. Dito pala yung one hundred mga ka-T H. Oh, dito pala yung one hundred. Naro? one hundred mga ka-T H, lapit mo. Yan o. Oh. one hundred. Oh, ito. Oh. Lakas tuyok niya, oh. Lakas ikot niya mga ka-T H. Oh, tingnan nyo, one hundred din to. Tingnan nyo. Oh, di ba one hundred? Oh, one hundred piso. Oh, magkapareha lang sila mga T H. Oh. So, i-try natin yung i-try natin yung fifty piso kung magditik ba sa one hundred. Ito yung fifty piso. Yan, yung fifty piso. Kung magditik ba siya sa one hundred kasi pag magditik to, wala to. Kasi wala namang fifty lang, di ba? fifty piso. Ah, hindi siya pumunta sa fifty piso. Yung bag na yan, may fifty piso yan siguro. May fifty na? Oh. Doon sa kwarto ni Papa. Kasi yung one hundred mga T H andun, oh. Yung, yung mga coins andito. So, tingnan yung fifty, yung fifty na nilagay, binabala ko. Kung saan detekin niya. Wala siyang detection na fifty piso. Wala. I-ano natin sa gitna. Hindi yan iikot kasi hindi yan sila magkapareha. Dito sa one hundred, tapat natin. Oh, hindi yan iikot mga T H. Hindi yan iikot. Kasi mga T H, hindi siya pareha. Pag yung locator mo, gamitan mo ng pera, detect mo yung twenty, fifty, one hundred, one thousand, five hundred. Pag hindi yan detectin ng balaman ng one thousand, yung detectin niya is uh, fifty. Hindi accurate yung locator mo. Kung anong binabala mo, yun ang detectin niya, mga T H. So, yan lang muna mga T H. And maraming salamat sa bagong gawa ko na Homade Locator. Yan. Haba yan. Maiksi pag malapit ang target. Okay? So, ay Kim, maraming salamat po. God bless.